So guys, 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 welcome to my <laughs> channel. Guys, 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 ang daming guys, no? So welcome to my channel, guys, Florendasvlog. For today's video, <laughs> for today's ba? So, tama ba sinabi ko? Basta yung video ko ngayon, guys, kasi gabi na ngayon, guys, yung mag-aalas 11 na ng gabi. So for today's video, guys, isi-share ko sa inyo ang mga in-order ko naman ngayon kay Mamang Store. Halos mga chichirya po ito lahat. Ang sabi nga nila ng kadalasan ng mga kasari ko na ang prinsesa ng tindahan. So, i-unbox ko ngayon or i-haul ko pala ang mga prinsesa ng tindahan. So, ayan guys. So, ayan yung ating tindahan, guys. Kahit papaano may kunting laman. Ayan, iikot na. So, biglang na savings na iikot lang ang camera. So, ayun guys, oh. Ayan ang lagayan ng aking mga prinsesa. Ay, wala na pong laman. So, ayan guys, tignan nyo. Ang natira dyan ay yung mga pang ano na lang, pang sabit. So, lalagyan na po natin ng laman yan, guys. Lalagyan na natin ng laman. So, ihuhul ko na to sa inyo kung ano-ano nga ba itong aking mga in-order kay Mamang Store. So, tara guys, samahan nyo akong mag-haul nito. So, ito na sila guys. So, ito lang, ganyan ang kahabang ating resibo. So, halagang ano lang pala to guys, no? 2,000. Minsan, bibigla ako kasi 2,000 na to. Akala ko nasa 1,000 lang mahigit nung tinanong ko na. 1,100, ay 2,108 pala siya, no? So, kakaunti na lang talaga. Yan ang aking mga ano. So, ayan ang resibo. Ito, start na tayo. Ganun pa rin, lima-lima pa rin to guys. Lima-lima ang piraso. Yan, limang Piattos blue, tag 18. Dos ang ating tubo nito. Kasi ang puhunan dito sa Piattos ay 16. So may dos tayong tubo nito guys. Sa iba nga 19 na nga siguro to. Pero sa akin 16, may dos tayo, ay 18, may dos tayong tubo. Dito naman ako bumawi sa Snacko kasi tag 12 ang binta ko nito at saka cheese ring. Snacko at cheese ring tag 12. Dahil naumpisan ko na sa presno, ay presno. Naumpisan ko na yung presyo na yan guys, at saka naano na rin yung mga customer ko na sanay na sa presyo ko kaya hindi ko na ibababa. Tama na lang na tag ano yan siya, tag 12. So ang presyo pala, ang puhunan pala guys ng ano Snacko ay 8. Di mayroon tayong 4, so doon na lang ako bumawi guys. Tag 12, ayan meron pala tayong isang ano, pita. Lima-lima. Ito limang loaded, white. Ang puhunan dyan sa loaded, tignan natin kada puhunan guys, no? Kung magkano ang loaded. Ang bintahan ko sa loaded ay 10. So ang puhunan niya ay 8 ang puhunan. Ayan. Hindi ko alam kung parang medyo mahal ata to si Mamang Store, pero okay lang kasi free deliver naman kaysa ako ang mamalengke na magbabayad pa ng tricycle, parang pareho lang din. Yan, tag 10. O so meron tayong dos guys. Ayan, o loaded 10.
Pilos. Ganun din itong pilos siguro. Pag ano rin itong pilos. Napakita ko lang sa resibo guys. Ito yung mga puhunan kay Mamang Store guys. Oh. So, ayan. Sa Nescafe. 9 ang ano. Tag 9, 10, 13 na ata ang binta ko nitong ano. Okay lang, 12 ang Birch Tree. Breeze. Yan, San Marino Super Crunch. Yan pala yung aking mga order. Rebisco, Hansel. Ayan. Yan, dito tayo sa mga chichirya ang tignan natin guys, no? Yan, dyan tayo mag-umpisa sa Oishi. 650 lang ang benta ko ay 10. Meron tayong 350. 675 naman sa Martis. 10 naman lahat yan. Pati potato fries, 10. Magic chips, 10. 10. Ayan, tag 10. Fish da, 10. Crispy patata, 10. Onion ring, 10. Ayan. So, mahal man yung iba. Kakaunti lang ang tubo natin sa iba. Bumawi naman tayo sa ibang ano, sa ibang chichirya. So, loaded. Ayan, tag dos ang tubo. Pilos pala, 150 lang ang tubo natin kasi, ayan o, 850 lang puhunan. Snack o. Ayan, Rinby. So, bawi-bawi lang guys, no? So, ayun. Mayroon tayong medyo okay tubo sa ibang chichirya. Meron namang chichirya na kakaunti lang ang ating tubo. So, bawi na lang natin sa ibang chichirya yan. Ayan. Cheesing red. Kasi sila yung cheesy. Red tsaka blue. Ang bilis talaga maubos yan dito sa tindahan ko. At saka ito, grocery rin ang binta ko nito guys. Ayan o, yung super crunch na malaki. 12 ang binta ko. Ayan. 10 to. Ito mga tag 10 na. Onion ring, 10. Patata, yan, 10 to lahat. Halos chichirya talaga lahat ito. Lagay ko lang siya dito lahat sa upuan. Kasi bukas ko na po ito maasikaso. Bukas ko na po ito madi-display. Ito, mabenta rin talaga itong magic chips na to. Ayan. Yun, meron tayo ditong Hansel Crackers. Ayan, tag 8. Itong Hansel Mocha, 8. Meron tayong isang free na crackers. Oh. May free tayong isa. Ayan, okay na yan.
Ito. Nag-order ako ng 5 piraso. Tag 18 pala binta ko nito guys. Sito solo. Sito solo. Dati, ang binibili ko yan, tag isang ano talaga, tag isang bundle. Yung ilang piraso ba yun? 24 ba yun? Sa isang bundle. Yan. Tapos ayun, tatlong. Ito, meron tayong Blanca. Mabenta kasi talaga itong Kopiko Blanca. Uy, tag 15 ang bintahan ko nito guys. Ito namang original, 15 din siya. So, ito lang ito ang Nescafe stick. Mas gusto nila to kasi nag-try ako ng Greatest. Wala. Ayaw nila, mas gusto nila Nescafe. Mabango siguro ang Nescafe talaga. Yan, ilang pirasong biskwit lang to. Limang klase lang ng biskwit. Tapos Breeze. Ito namang Breeze madalas. Ako ang gumagamit nito. Ang pinsan ko bumibili ng Breeze, pero pag walang Breeze, ang gagawin niya Ariel. So, ayan lang guys. Ito lang yung halagang 2,000. Ayan. Halagang 2,100. Ayan, laki ng karton mo. Kala mo pagkarami. Ayan. So, ayan lang ang halagang 2,800 na bukas na natin i-display yan guys. Yan, ganyan na lang kalit ang tindahan ko ngayon. So, yan lang. Ayan o. Mga harina. Yan, para pag yan, mga isahan lang yung sabon ko. Anim-anim na piraso. Yan ang shampoo ko. So, ito naman ang mga shampoo ko. Yan. Ang mabenta dito sa akin, ano lang, Head and Shoulder. Tapos yung Colgate ko, yan, ilang piraso lang. Yan lang guys. So, wala pa akong mga palaman. Yan, bukas, didisplayhan na natin yan bukas. Mga biskwit dito. So, ayun lang guys, ang share ko sa inyo ngayong gabi. Ngayon pala guys, ay anong petsa na ba ngayon? August 7. So, ayun lang ang share ko sa inyong gabi. Ngayong gabi, marami na ulit na wala sa tindahan ko. Wala na akong mga frozen foods. So, tsaka na lang yan kung makaipon. Tsaka yung candyhan ko pala guys. Ayan lang yung candy ko. Ang daming blanco. So, okay lang yan guys. Basta mahalaga ang importante. <laughs> Joke lang. Tawa pa rin kahit maraming pinagdaan ng problema. So, ganun talaga ang buhay. Ang buhay ay weather, weather lang. <laughs> Joke lang guys. Meron naman akong kaikikan sasabihin. So, ayun lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. Thank you, Team Nisnoy, Team Survivor, Sir Nisnoy. Maraming maraming salamat po talaga sa iyo, Sir Nisnoy. At sa lahat ng mga members talaga ng aking channel, maraming maraming salamat din. Pasensya na kayo kung hindi ako masyadong nakakasupport sa ibang members. Pasensya, pasensya na po talaga. At sa lahat ng mga silent viewers, organic viewers, at sa mga nakapanood ng aking video na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe niyo na rin po. Tapos, kung meron man pong ads na lumabas, don't skip ads. Pasensya na guys, nabubulol talaga si host. Bisaya kasi si host mo, kaya di maiwasan di mabulol talaga. So yun lang, maraming maraming salamat. Bye-bye, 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 bye-bye talaga. <laughs> Ang init oh. Pawis.
So, hi guys! Welcome to my channel, Florendasvlog. For today's video ay may isi-share na naman po ako sa inyong video tungkol to sa ating sari-sari store, sa inorder kong mga paninda na dumating ngayong mga gabi, mga alas 8 na po dumating. So, itong video na to guys, isasabay ko na sa video nung una para sama-sama na po. So ngayon, isi-share ko na sa inyo guys kung ano-ano tong mga paninda na aking na-order. So pagpasensyahan nyo na po ang aking video guys, no, dahil about lang talaga ito sa mga haul-haul. <laughs> So yun guys, ito na, i-share ko na po sa inyo kung ano ba ang order ko ngayon na nagkakahalaga ng 2,414 plus tip na 40, 2,454. So narito na guys. So ito na po guys, ang 2,454. Bubuksan na natin to. Mga chichirya lang din to kadalasan guys ng order ko kasi ayun ang fast moving. At saka yung ino-order natin ay tag lima-limang piraso lang talaga kaya mabilis. Meron pa naman akong natira pero iilan na lang. So ayan yung ano, ayan na lang yung natira sa ating mga chichirya kaya nagdagdag na rin ako ng ilang piraso lang. So ito yun siya guys. Bali tag anim-anim na piraso na itong Piattos ko ngayon guys. Kasi mabilis lang siya maubos. So yung ibang kasamahan nito nandito siya sa malaking karton. At itong fast moving natin na surf powder. Tag 10 ang aking binta sa surf powder guys. Tapos itong Piattos tag 18, ganun pa rin. Yan, tag 10 lahat to. Itong iba, cheesy, Rindy. Tag 10 na to. So kaya i-haul ko to ngayon guys. Iba-vlog ko na. I-display ko na po ito dahil syempre guys, medyo busy na tayo ngayon. So ito yun nasa isang carton guys. So yun nga guys, uulitin ko, medyo busy na po tayo ngayon dahil pasukan na ng estudyante. Pasukan ng dalawang college ko guys. Pasukan na hindi ko naman pwedeng utusan, lalo na yung isa na working student. At yung isa dahil second year high school na yung criminology. So hindi na natin na pwedeng asahan dahil nakafocus yan sila sa kanilang pag-aaral. So ako na ang magbisi-bisihan ngayon. Kung nung walang pasukan ay hayahay ako, tulog higa, tulog kain, higa, yung mga ganun ang trabaho ko. So ngayon, magbisi-bisihan na po tayo ngayon talaga ako. Dahil wala, pasukan na ng estudyante. Ito 26 ang aking binta nito. Apat na piraso yung order ko dyan. Ito yung mga Piattos. Oh. Yan. Halos puro chichirya to guys. Mga puro chichirya yan, Nova. Tag 18 pa rin ang Nova. Meron naman tayong 2 pesos dyan na tubo. Yung sa iba naman medyo okay-okay ang tubo natin kasi tag 10 lahat. Ayan.
Yan, ito, mabenta talaga to siya ba? Yung ibang mga customer ngayon, no? Pwera lang sa ano, sasabihin na lang, sa yun lang yung piso. Ayaw na tumanggap ng piso. Parang wala nang ano ang piso. <laughs> Ito meron tayong red cheese. Tag 13. 6 na piraso lang to. Yan, pisda na apat. Ay, yung manghuan pala, dalawang green. Dalawang green, tapos ito may isang brown. Ayan. So, itong sa ilalim, na ito lang talaga ang order ko sa biscuit. Fudgy bar, kasi hindi ko ba alam kung ano, hindi ko na i-chat yata kung ano pang ibang biscuit na order ko. Kasi yung inaano ko rin guys, na baka magkulang sa budget, eh, 2,000 lang po talaga ang aking budget. Kaya sa sunod naman yung iba. Ayan. Tagdalawang chicken cubes, pork cubes, 8 ang bintahan ko. Tsaka isang shrimp. Shrimp. Yan. Ito, kiwi. May naghahanap ng kiwi. Hindi ko alam, tag 10 ata to. Kasi tag 10 sa akin to ng mga nakaraan. Nagdagdag na ako ng isang Magic Sarap kahit mayroon pang natira kasi mabenta to. So, ito pala guys, lo. Ang ganda naman. Ito, dinagdagan niya ng ganito, oh. May free Kopiko. So, at least may free na akong Kopiko, oh. May tubo na tayo dito. Silver Swan. Limang Silver Swan. Tag 11 sa akin ang mga suka ko, guys. Datu Puti at Silver Swan tag 11. Yan. At isang Kopiko Black. So guys, naputol tayo kasi may bumili. Ay, nagpa-load pala. So ayun, ito isang Birch Tree, tag 12. Yan, twin pack na Greatest Choco, tag 15. Asukal ko, tag 25. Yan. Tamang-tama, yung suwa ko ay naubos na, meron tayong buy 10 plus 1 free. Yun, may isa tayong free. Buti na lang yung nag-aano nito sa Mamang Store, no? Yung binibigay rin niya sa akin yung may mga free. Ito, tag 18 ang benta ko nito sa gabi. Sigang sa gabi dahil wala na pala akong sigang sa gabi. At ito, apat-apat siya na Century Tuna Flakes and Oil at saka Hot and Spicy. Yan guys, tag 40 ang aking binta.
So, yun po guys, sa uulitin. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. Maraming maraming salamat, Team Survivors, Team Nisnoy, Sir Nisnoy. Maraming salamat po, Sir Nes, sa mga lahat ng aking mga members ng aking channel, sa 19 or 18 na members ng aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, organic viewers, subscribers, at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe guys, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking channel kung mapanood niyo man ang aking video na ito. At don't skip ads po at ano pa ba? <laughs> Maraming maraming salamat talaga. Meron sana akong sasabihin eh, nawala sa isip ko. So yun lang guys, hindi ko na papahabain. Maraming salamat ulit. Bye-bye!